Sa taon na ito, tigilan na natin ang paniniwala sa swerte o malas. Lahat kasi ay grasya ng Diyos. Lahat ng ginagawa natin, maliit man o malaki, ay may consequence din. Ngunit sa sinasabing kamalasan, may kinalaman din ang demonyo. Ito ang sinabi ni Father Syquia.
There's no such thing as malas o swerte, my dear brothers and sisters, because everything is under divine providence. Walang swerte at walang malas, walang karma. Those are all nonsense. Everything is under the providence of God. He permits or wills something. Kaya kapag parang malas ang buhay mo, you're actually under attack by the devil. You don't know how to defend yourself from the devil. The number one enemy of Christ, nung siya ay nagkatawang tao, ang Diyos ay nagkatawang tao, was always the devil. And therefore, he will always be our number one enemy. Our number one enemy is not one another. It is the devil that who can also use others para atakihin tayo.
Kaya sa taong ito, tigilan natin ang paniniwala sa mga pampaswerte. Tutok lang sa pagdarasal para sa proteksyon at pasasalamat sa grasya ng Diyos. Subukan mo, di ka niya bibiguin. Simulan ang taimtim na panalangin at lubos na tiwala sa sagot niya. Malalaman mo din na mas makakasiguro ka sa Diyos. God's plans are perfect. His plans are much better than ours. Sapat na ang Diyos. God is enough.